Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Pangulong Marcos inaprubahan ang rekomendasyong pagdeklara ng State of National Calamity kasunod ng pagbayo ng Bagyong Tino. Pagpasok naman ng Super Typhoon Uwan, inaasahang mas malakas kumpara sa Bagyong Tino. Ilang bahagi ng Northern Luzon tutumbukin ng bagyo. ICI, inirekomenda ang pagsasampa ng kaso sa ilang dating opisyal ng DPWH sa Bulacan. BGC Boys, kinasuhan din ng BIR dahil sa hanggang 1.6 billion pesos na hindi nabayarang buwis. At bilang ng mga Pilipinong walang trabaho, bumaba nitong Setyembre. Pero underemployment o yung mga naghahanap ng ekstrang trabaho, nadagdagan.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Huwebes, November 6, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inirekomenda na ng National Disaster Risk Reduction and Management Council kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsasailalim sa bansa sa State of National Calamity matapos naman ang sunod-sunod na kalamidad na tumama sa Pilipinas. Layunin nito na mapabilis ang pagtugon ng pamahalaan at maihatid agad ang tulong sa mga naapektuhan. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nag-anunsyo kaninang umaga na inaprobahan niya ang rekomendasyon ng NDRRMC na magdeklara ng State of National Calamity dahil sa sunod-sunod na kalamidad na tumama sa bansa.
Matindi ang pinsalang iniwan ng Bagyong Tino sa mga rehiyon ng Cebu, Western, Central at Eastern Visayas at Negros Island Region. Sa ambush interview matapos ang situation briefing sa NDRRMC kaninang umaga, iniulat ng Pangulo na umabot na sa 10 hanggang 12 rehiyon ang direktang naapektuhan ng Bagyong Tino at posibleng masapol din ang paparating na bagyo, dahilan kaya nagdeklara ng State of National Calamity para mapabilis ang koordinasyon ng mga ahensya ng pamahalaan sa relief at rehabilitasyon.
Because of the scope of, shall we say, problem areas that will be hit, that has been hit by Tino and will be hit by Uwan, there was a proposal from the NDRRMC, which I approved, that we will declare a national calamity because ilang regions na yan eh. That gives us quicker access to some of the emergency funds, number one. Secondly, mapapabilis ang ating procurement so that we don't have to go to the usual bureaucratic procedures and we can immediately provide assistance to the victims of the storms.
Bilang karagdagang tulong, nagkaloob din ang Office of the President ng 760 million pesos na financial assistance sa mga apektadong probinsya. Tatanggap ng tig 50 million ang mga lokal na pamahalaan ng Cebu, Capiz, Surigao del Norte, Iloilo, Bohol at Negros Occidental. Tig 40 million naman para sa Eastern Samar, Surigao del Sur, Southern Leyte, Antique at Aklan. Tig 30 million sa Leyte at Masbate at tig 20 million para sa Guimaras, Agusan del Norte at Dinagat Islands. Habang tig 10 milyon ang matatanggap ng Biliran, Camarines Sur, Sorsogon, Misamis Oriental, Negros Oriental at Palawan. May tig 5 milyon din para sa Albay, Romblon, Batangas, Quezon Province, Samar at ilang lungsod kabilang ang Maynila, Zamboanga at Iligan dahil sa mga na-stranded na mga pasahero. Kasabay nito, tiniyak ng Pangulo ang kahandaan ng gobyerno sa pagdating ng isa pang bagyo na may potensyal na maging super typhoon at inaasahang tatama sa Northern Luzon. Kaya nagpadala na ang pamahalaan ng mga first responders at supply sa mga lugar na posibleng tamaan ng bagyong tatawaging Uwan. Samantala, bibisita bukas si Pangulong Marcos sa Cebu, partikular sa bayan ng Liloan, para personal na kumustahin at tingnan ang sitwasyon ng mga residente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bahagya pang lumakas ang Tropical Storm Fung-wong o yung magiging bagyong Uwan habang papalapit ng bansa. Huling namataan ang sentro nito sa layong 1,660 kilometers silangan ng northeastern Mindanao sa labas ng PAR. Bukas Biyernes ng gabi o Sabado ng umaga inaasahang papasok ito ng PAR. Sabado ng gabi o Linggo naman ng umaga ito inaasahang tutuntong sa Super Typhoon category. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay PAGASA Weather Specialist Benison Estareja, sinabi nitong mas malakas pa ang hanging taglay nito kung ikukumpara sa nagdaang bagyong Tino. Hindi rin isinasantabi ang posibilidad na umabot ng hanggang signal number 5 sa bagyo. Inaasahang tatama ito sa eastern portion ng Northern Luzon. Kabilang sa mga posibleng daanan ng bagyo ay ang bahagi ng Cagayan Valley, Aurora, CAR at Ilocos Region. Inaasahan din na ang magiging track ng bagyo ay kagaya ng bagyong Nika noong nakaraang taon.
Mas malakas po siya in terms of hangin and yung ulan, i-verify pa po natin, pero most likely nasa ganun din po, no? May kalakasan din yung ulan. Meron po tayo nung last year lang po, around the same date kasi November 11 po si Bagyong Nika. Nasa typhoon category po ito, so higit na mas mahina compared dito sa paparating po na bagyo. Subalit yung track niya halos similar din eh. Magla-landfall po siya dito sa may parteng Isabela, Aurora, tapos binagtas yung Northern Luzon. So yun po yung nagdala ng matinding hangin at ulan dun sa areas na yun.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, pinasisiguro naman ng Department of the Interior and Local Government o DILG sa lahat ng mga lokal na pamahalaan na paghandaan ng inaasahang malakas na bagyo na Bagyong Uwan habang papalapit ito sa Philippine Area of Responsibility. Sa isang pahayag, sinabi naman ng DILG na dapat gumawa ng mga hakbang ang mga LGUs para rito. Nanawagan din itong ang mga daluyan ng tubig ay linisin at mga drainage systems, inspeksyonin ang mga kalsada at tulay at tiyaking ang mga evacuation centers ay may sapat na supplies ng pangangailangan. Pinasisiguro rin ng ahensya na nakastandby ang mga emergency response teams at rescue units na may rescue equipment at relief goods para sa mabilis na deployment sa sandaling tumama ang bagyo. Sa huli, binigyan din ng tanggapan na ang kahandaan ay nakapagliligtas ng buhay, kaya mabuting kumilos na ngayon ang mga LGUs upang maiwasan ang mga casualties.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ininspeksyon na ang mga family food packs ng DSWD Field Office 1 o Region, Ilocos Region bilang paghahanda sa papasok na Super Typhoon Uwan. Katuwang ng ahensya ang mga volunteers upang matiyak ang maayos na pamamahagi ng tulong sa mga pamilyang nangangailangan. Sa kasalukuyan, mayroon ng halos 110,000 na mga food at non-food items na naihanda sa ilang mga warehouse.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inirekomenda naman ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang pagsasampa ng kaso laban sa ilang dating opisyal ng DPWH sa Bulacan. Ayon kay ICI Chairman Andres Reyes Jr., kabilang naman sa mga pinasisilip nila at pinakakasuhan sa Ombudsman ay sina dating DPWH Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, Bryce Hernandez at iba pa. Hinggil ito sa 95 million pesos na ghost flood control project sa Bocaue kung saan ang kontraktor ay Top Notch Catalyst Builders Incorporated. Pinasisilip din sa Ombudsman kung may pananagutan ba sina dating DPWH Secretary Manuel Bonoan at dating mga undersecretaries na sina Roberto Bernardo at Maria Catalina Cabral. Ito na po ang ikaapat na interim report at ICI recommendation. Samantala ngayong araw din ay formal na ring nagsampa ng kasong kriminal ang Bureau of Internal Revenue laban kina Alcantara, Hernandez at isa pang miyembro ng tinaguriang BGC Boys na si JP Mendoza. Ayon naman kay BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., aabot ng hanggang 1.6 billion pesos ang tax deficiencies ng tatlo. Kasunod daw ito ng isinagawang lifestyle check ng BIR laban kina Alcantara, Hernandez at Mendoza.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, naniniwala naman ang isang kongresista na inilaglag ng sariling abogado ang kanyang kliyente na si dating Congressman Elizaldy Co. Ito'y nang manggaling na mismo sa kanya na walang planong bumalik sa Pilipinas ang nagbitiw na kongresista. May report si Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mistulang inamin umano ng abogado ni dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na wala na itong planong umuwi ng bansa para harapin ang mga kaso. Sa pulong balitaan, sinabi ni Navotas City Representative Toby Tiangco na umiiwas ito sa pananagutan lalo't dalawang beses nang inimbitahan ng Independent Commission for Infrastructure o ICI si Co. Makikita niya ang pattern sa kampo ng nagbitiw na kongresista gaya ng paggiit na nagpapagamot ito ngunit walang medical certificate at may banta sa buhay ngunit walang maipresentang assessment. Paliwanag ni Tiangco, questionable ang legal na basehan at hindi maaaring gawing pandepensa ang takot para sa kanyang buhay.
Nagtataka lang ako, ano kaya ang legal basis nung hindi ka haharap sa kaso mo dahil may threat to life? Wala naman legal basis yun eh, di ba? So, ibig sabihin, porket mayaman siya, makapangyarihan siya, pwede niyang gamitin yung threat to life. Pero yung ordinaryong tao, ordinaryong mamamayan, pag nakasuhan, kailangan niyang harapin. I think mali yun. I mean, wag naman niyang pinapaikot yung mga Pilipino, no? Kaya nagagalit lalo yung mga tao kasi pinapaikot tayo, di ba? Nung una, nang nag-resign siya, sabi, sakripisyo. Paano naman naging sakripisyo yung pag-resign niya?
Ipinunto ni Tiangco na matinding pinsala sa gobyerno ang nangyari at mas marami pa sanang proyekto ang napondohan kung hindi nangyari ang umano'y pangungulimbat ng 25% na kickback mula sa flood control. Samantala, para kay Tiangco ay hindi pa natatapos sa gross negligence ang pananagutan ni dating House Speaker Martin Romualdez na siyang nagtalaga kay Co bilang chairman ng Appropriations Panel. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, sa November 12 na planong sponsor naman ni Senate Committee on Finance Chairperson Senador Win Gatchalian ang General Appropriations Bill sa plenaryo. Ibinahagi naman sa isang panayam ni Senate President Tito Sotto ang balak nilang gawin. Ayon kay Sotto, itutulak nila sa Senado na gawing mas mababa ang 2026 national budget kumpara sa National Expenditure Program na 6.7 trillion pesos. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas mababang 2026 national budget kaysa nga sa National Expenditure Program na 6.7 trillion pesos. Ito ang gustong itulak ng Senado ayon kay Senate President Tito Sotto.
The single most important piece of legislation that we must pass is the budget. We need to pass a 2026 clean budget under my watch as far as the Senate is concerned. That is my primary objective now. Kaya yung mga ganyang mga issue, eh, I don't allow it to stymie the work of the Senate, especially the Senate President's Office.
Ayon pa sa senador, marami rin silang items na nakikita pa raw na pupwede pang alisin.
Oh, yun ang plano namin. Because dami naman kami nakikitang pwedeng alisin eh. At saka sumasang-ayon naman ang presidente na pwedeng alisin.
Initially by how much po?
Hmm?
Initially by how much?
Ay, very difficult to say at this point.
Ang magiging budget deliberation ay inaasahan namang mangyayari mula Lunes hanggang Biyernes. Maalala, una na nga sinabi ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian na plano niyang isponsoran sa plenaryo ang General Appropriations Bill sa darating na Miyerkules o sa November 12. Samantala, ginarantiya naman ni SP Pro Tempore Ping Lacson na handa naman din sila sa Senado na tanggalin sa 2026 national budget ang mga alien at turo-turo items at maging ang mga unprogrammed appropriations.
na hindi nga konektado sa mga foreign assisted projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong Setyembre. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA, naitala ang 3.8% unemployment rate sa September 2025. Katumbas ito ng 1.96 million unemployed Filipinos, mas mababa sa 3.9% unemployment rate noong Agosto o katumbas naman ng higit 2 million unemployed Filipinos. Samantala, tumaas naman ang bilang ng mga underemployed o yung mga may trabaho pero naghahanap ng extra work o dagdag na oras ng paggawa. Naitala ang underemployment sa 11.1% nitong Setyembre mula sa 10.7% noong Agosto o katumbas naman ng 5.52 million na underemployed Filipinos.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, pinuna po ng ilang unyon si Department of Transportation DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez matapos itong pagalitan umano ang isang LRT1 staff dahil sa systemic issues sa Baclaran Station. Sa isang joint statement naman, sinabi po ng union groups na nagpakita si Lopez ng pagka-unprofessional matapos pahiyain ang station worker sa harap mismo ng media. Ayon sa mga ito, wala ni isang opisyal ng pamahalaan ay may karapatang mamahiya, mang-insulto o sigawan ang isang manggagawa sa publiko. Bagamat batid umano nilang tumutugon si Lopez sa mga pasahero, hindi dapat sisihin ang mga manggagawa para sa mga problemang wala naman sa kanilang kontrol. Dahil dito nanawagan ng unyon ng formal na investigasyon sa shortage sa staff public statement mula sa transport agencies at public apology naman mula kay Lopez. Samantala, nag-issue naman ang DOTR ng pahayag hinggil dito at sinabing nagpahayag lang si Lopez ng pangamba dahil sa pagkaantala ng mga repairs at poor station conditions.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, 49 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.